Good morning po sa inyong lahat, ah, mga solid support- supporter po ng KathNiel, Tambalang KathNiel. Ay yung mga issue na ganon, yung nagkalabawan na sila. Huwag po kayong maniwala dun sa mga isyong-isyong ganon. Kasi may nasagap po kasi akong mga balita dyan na mayroon daw yung gagawin na ano na tambalan KathNiel ngayon na pinamagatan Till Death Do Us Part ng Kathryn at saka Daniel Padilla. Kaya mga mga solid supporter natin dyan, ah, suportahan po natin yung KathNiel kasi may gagawin bagong ano yan, um, di ba, box office ng KathNiel ngayon. Abangan, abangan po natin yan. Kaya relax lang kayo, guys. Ayan guys. Oh. Kaya wag mas wag, wag, wag kasi wag kayo kasi masyadong magkape para hindi kayo ano mag-isip ng kung ano-ano. Basta para sa akin lang, suportahan natin sila kasi mas bet ko sila eh. Kaysa kay ano, yung sinasabi nilang KathDen, wala yun. Kayo maniwala dun. Okay guys, yan po ang update guys. Bagong update po yan guys.